Okay, mga kamukil, magandang gabi. So voice over na naman tayo mga kamukil, no? Dahil uh, ano tong ginagawa natin? Patungan, no, ng labatory. So ang gamit ko dito mga kamukil, kapag labatory kasi expose yan, laging nasa tubig. So ang ginagamit ko dito mga kamukil, hindi po uh, plyboard o plywood, no? Ang gamit ko dito is P V C foam board mga kamukil. Ha? Ang P V C foam board po, ilalaban po yan sa anumang klaseng klima, no? Lalo na sa mga matubig na area, lalaban po siya. So kung nakikita nyo, unang-una nagtabas ako mga kamukil ng foam board dyan na ayon sa sukat na gusto ng may-ari. So pagkatapos, natabas ko na siya, uh, automatic ko siyang nilagyan ng edge band. Ayan. So ngayon, kung nadikitan ko na siya ng edge band, gamit ko po pang padikit dyan, contact cement. Ah... Uh, kinakat ko po yung sumubra ng mga edge banding dyan sa gilid ng ating uh, ginagawa. So sa pamamagitan ng pagkat, nag-improvise lamang po ako ng uh, tawag nito mga kamukil, cutter blade, no? Na nilalagay ko sa isang kapirasong plywood. Ayan, ginagawa kong guide yung plywood natin upang mapatuwid yung ating pagkakat. Imagine, uh, remember mga kamukil, gusto ko lang sabihin sa inyo, itong pagkakat ng edge band, pag wala tayong diskarte dito, mahihirapan po talaga tayo. So ngayon, dahil nalagyan ko na ng edge band ang bawat uh, gilid ng ating ginagawang board, lalagyan naman natin siya na ngayon ng laminate para magiging maganda siya, hindi puti siyang tingnan. So binabalot natin siya ng laminate upang babagay yung kulay niya doon sa ating labatory na ilalagay dito. Gamit po yung lapis, ginuguhitan ko po ayon po sa saktong laki ng ating board na paglalagyan ng laminate. Siyempre, may sobra yan mga kamukil na kahit mga one centimeter o two centimeter. Depende na po sa inyo kung gaano kalaki yung sobra na ipa o ititira nyo upang ikakat nyo siya pagdikit nyo ng laminate dun sa ating board. So ayan, ginagamitan ko siya ng grinder upang maganda yung kanyang cut. Ngayon, nung nakat ko na siya mga kamukil, bali dalawang piraso yung kinakat ko dyan na aayon po sa laki ang cut ng ating uh, ginagamit na board. Nilalagyan ko na siya ng contact cement. Pag a-apply naman ng contact cement mga kamukil, basahin nyo na lang dun sa kanyang lalagyan. May description dun kung paano siya i-apply ng tama upang hindi tayo mahihirapan. So ngayon, ito yung sinasabi ko, nakadikit na tayo ng uh, laminate. Gamit po yung aking eskwala, kinakat ko siya mga kamukil. Ayan. So pagkatapos siyang ikat ng eskwala, padaanan natin ng sanding Uh, sandpaper upang makinis yung ating kinakat. Madali lang ikat tong ano mga kamungkil, laminate. So ngayon, yung pagkakabit ng laminate, may diskarte at technique din dyan sa mga baguhan, makikita nyo ngayon. Ayan, kung nakikita nyo, sa isang side mga kamungkil, nalagyan ko yan ng laminate. So ngayon, ito naman kabilang side yung lalagyan ko.
So kung nakikita nyo, naglalagay ako ng mga ritasong kahoy dyan sa gilid. Ang purpose niyan mga kamungkil, upang hindi magkadikit-dikit diretso yung ating laminate between board. Tapos, i-align mo siya mga kamungkil ayon po sa gusto nyong alignment. So sa akin kasi mga kamungkil, may tuwid na isang part dyan sa ating laminate. Dito po nagtitipid ako dito mga kamungkil. Ini-straight o ina-align ko siya yung isang part. Ngayon nung na-align na, tinanggal ko na yung mga kahoy at diniinan ko siya ng basahan, no? So kahit anong uri po ng pangdiin, basta wag lang magasgas yung ating uh, laminate, pwede po natin gamitin mga kamukil. Ang paggawa ko po dito mga kamukil ay mano-mano lamang po at uh, hindi tayo kumpleto sa kagamitan. So uh, kahit na ganun mga kamukil, gagawin pa rin natin yung ating makakaya upang mapaganda yung ating trabaho, no? Kahit papano. So, kahit hindi tayo kumpleto sa kagamitan, diskarte-diskarte lang mga kamukil. Pamatungan po ng labatory. Ayan na po yung ating finished product mga kamukil kung nakikita nyo. Pinatong ko na po yung aking labatory. So bukas abangan nyo mga kamukil kung paano ko naman siya ikakabit. So simpleng gawain lang mga kamukil, pero kapag ka hindi mo to nakasanayan, mahihirapan ka talaga nito. Ayan po yung ating kalalabasan mga kamukil sa ating pagdikit ng laminate, pagkakat ng ating edge band na mano-mano lang. So yun po yung resulta niya. Yan po yung gusto ng may-ari. Thank you mga kamukil. Maraming salamat.